Abot sa anim na pung pamilya sa Tondo, Maynila nawalan ng tahanan matapos sumiklab ang sunog. Mahigit isang milyong pisong pinsala naitala. Nagbabalik si Bel Custodio.
Binulabog na nagangalit na apoy ang mahimbing na tulog ng mga residente sa San Juan Luna Corner Coral Street, Tondo, Manila, bandang alas diyes trenta kagabi. Wala na halos sa isalbang gamit ang nasa anim na pung pamilya dahil sa bilis ng pagkalat ng sunog sa mga bahay na karamihan ay gawa sa light materials.
Wala, nakahiga kasi ako kanina tapos bumatingting tapos ayun na, makapal na yung usok. So naisip na lang namin, iligtas yung pamilya namin, tapos ayun na, nadala lang namin documents, wala kami nadalang kahit ano. Hindi talaga namin alam kasi hindi pa namin alam yung magiging sitwasyon kung ano, kung may natira ba o sunog na sunog lahat, hindi pa namin alam. Pero sunog na yung taas eh, umaapoy pa hanggang ngayon. No?
Nandun ako sa taas, nakita ko na lang yung na may sumigaw na may, nag-aapoy na yung ano, wire dito. Umano na ako, inano ko agad yung mga pamilya ko. Inano ko agad sila yung pamilya ko.
Maluha-luha na si Tinsel matapos maabo ang mga gamit niya sa negosyo.
Ah, meron kaming small business. Yung cart namin ubos, na, nadamay din siya sa sunog. Tapos yung laptop ko, na ginagamit ko rin sa work from home.
Maswerte na lang at ligtas naman ang mga residente, pero tatlong fire volunteers ang sugatan. Kabilang ang bumberong ito na kahit nakasuot na ng bota, bumaon pa rin ang pako sa kanyang talampakan. Bakas sa mukha niya ang kirot nang bumaon ng tatlong pulgadang pako. Pagkatapos ng paunang lunas, agad nang itinakbo ang fire volunteer sa ospital. Mahigit apat na pung fire trucks ang rumisponde, pero hindi lahat nakapasok sa makipot na kalsada.
Naging challenge sa atin yung maliit na karsada, iskinita lang papasok. Then yung mga malalaking truck natin hindi agad makapasok. Then sa dami ng tao sa loob.
Tatlot kalahating oras ang itinagal ng sunog bago ito maapula. Nasa humigit kumulang one point six na milyong pisong halaga ang pinsala ng sunog. Patuloy pa rin ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa sanhi ng sunog. Payo naman ng B F P.
Ah, hindi po porke natapos na po ang ating fire prevention, eh hindi na po tayo mag-iingat. Kasi patuloy pa rin po, ah, proven na po yan na kahit na umuulan, tuyo pa rin naman yung loob ng bahay mo eh. So yung pag-iingat dapat nandun pa rin, yung mga electrical natin, yung mga, yung wag tayo magkaroon ng kapabayaan.
Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.